Hello guys, once again ako dahil si JericPorgatorio. Nya akong kauban si kauban bro, si Kuan si Romel Dapcols.
Maganda ko.
Collab na ako siya karon. Isa po siya ka vlogger. Nya and then pakita po na ako sa inyo mga produkto na mo. Produkto na ako. Sa kabil po siya aning Vitas ba Diabetasol. Sa experience nimo bro, pag inom aning kuan tong kape.
Lami kayo ang kuan, lami ang pamati.
Na lami ang paminaw.
Lami ang paminaw.
So karon mga guys ay sa January 1 karon. Then karong adlaw magbanding mi sa akong kauban nga vlogger. Mag-video okay mi karon. Ya guys, mo din ako negosyo natay kuan antioxidant, grapeseed, diabetasol, labi na karon Romel nga grabe tam-is sa mga kinaon karon sa mga tao ba. Kailangan jud nila food supplement. Unsay maingon nimo bro? Katong mga nagtan-aw karon.
Mas maayo kung kuan ila pong suwayan. Suwayan gamit.
Kusgay mo tingog bro, kusgay.
Suwayan o gamit. Mga guys, idol. Di kung makasuway na mo, di magpangita na mo ana.
Yes. Mo ni mga produkto sa Rollenz. Rollenz ka product bro. And then gikan sa Bacolod. And then nindot siyang gamiton panglawas. Daghan sa mga benefits ba. Unya, guys, JericPorgatorio na di akong pangalan sa kuang kuan, pangalan sa akong channel. And then ang kauban si Romel Dapcols. Isa siya sa mga pinaka kuan, pinakabanggiitan na composer diri sa Davao.
Unsa gi-compose?
Ha?
Unsa di gi-compose?
Unsa mo gina-compose na kanta, bro?
Dili, mangutana unsa man klaseng composer? Compose og kuan unsa man?
Kanta, kanta ba?
Oh, kana ikumpleto nimo.
<laughs> Unsay mga compose nimo, bro, mga compose na kanta?
Kanta. Classic. Naki classic mga idol. Search lang ang Romel Dapcols. Dito na nakoy naka gitara, nakoy kaning na Ismail. Ako na mga kanta. Album. Ano?
Naabot siya mga nindot nga kuan, mga album, naabot siya mga kuan, balik classic ang iyang ginakompose na kanta ba.
Nakoy album. Classic, classic atong music.
Mga pita mga kasay, ikaw bro.
Sige, nakape mo gani.
Ay. Guys, mo ni mga product na to. Garlic oil, turmeric, spirulina. Ang garlic oil para ni sa mga high blood, ang taas sa dugo. Then sa blood cholesterol sa lawas ba. Ginakuan niya, ginababa niya. Ginabalance niya ang kuan na to ang blood cholesterol. And then kaning turmeric mo ni siya ang kuan, kung arthritis ka, sakit nimo ang paa, na kay mga kasukasuan. So protects your body from free radicals. Help in osteoarthritis. Daghan sa mga benefits. Okay, anti-cancer pod ni siya. Ana. Makakuan sa mga sakit ba, labi na karon Romel nga kuan na January 1. Daghan og mga balatian ng mga tao ba. Kay grabe kaog mga baboy ana ba.
Dapat mo kuan na ning mo gamit na ning mga kuan ning mga baligya ni Bro Jeric.
Oh. Kailangan na to mga food supplement.
Dapat gami kuan sa iwas sa diabetic. Ito food supplement yun ang kuan.
Food supplement.
Number one karon. Yung atong mga pagkaon man gud. Balik labi na nga kuan kay atong mga pagkaon man gud. Labi na mga medisina. Bisag palit gulay karon mga baligya display displayan gyud na.
Oh, tama.
Kay di na isprayan nila, kaonon man na sa ulod. Ano mabilin.
So recap na ko guys, muna itong mga produkto, Spirulina. Muna siya ang gusto mag-diet, pwede siya mo take ani 3 times a day. Okay, yung mga benefits niya kay kuan, boost immunity, lowers high blood pressure, boost immunity. Tapos siya gamiton guys. Spirulina. Turmeric, kuan siya, prevent eye degeneration, improve skin health, treats depression. Kung gi-depress ka, mag-uol ka, imno nimo ni. Walay mong depress ni. Nya kaning garlic oil, mo ni ang kuan, taas sa to ang kuan, dugo, high blood ta na pwede ni maka-lower sa to ang sugar pod. Kaning garlic oil. And then kaning grapeseed mo ni siya ang kuan, pampa kuan ni siya.
Pa-boost pod sa atong immune system. Okay. And pwede pod siya pampakuan, pampaputi na siya glutathione pod. And then maamis pod atong nawong ani. Tong kutis bro ba? Pwede maputi ta ani tungod kay naa siya grapeseed extract siya, daghan siya benefit sa lawas pod. Good for the heart. And then diabetasol mo ni siya ang kinsa gi diabetes diya, nga grabe na. Pwede sila mo take ani bro. Diabetasol nga kape. So kana lang guys, once again Happy New Year sa inyong tanan. And then karon January 1 nagtuloy-tuloy na ang vlog na ko ron news ako ang gi collab si Romel. Okay. So bro, sa mga viewers ato bro, sa mga na bro.
Goodbye mga idol.
Bye-bye mga idol, and then God bless yung lahat, and bye-bye. And don't forget to subscribe and hit the notification bell para ma-update ko kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye. Ay, ano po tayo, i-subscribe po sa channel niyo bro.
Romel Dapcos. Search lang Romel Dapcos. Makita na tanan ako mga video dito. Ang mga kanta.
Sige guys, bye-bye.